Si Kendra Hatcher ay pinanganak noong August twenty-nine, nineteen eighty sa Pleasant Plains, Illinois. Siya ay lumaki sa kristyanong pamilya na biniyayaan ng katalinuhan at kagandahan. Noong siya ay nag-aaral pa, siya ay naging captain ng cheerleading team at sumali din siya sa volleyball. Nagtuturo ng Bible at nagbibigay ng libreng dental care sa mga bata sa Spain at Ecuador. Ang kanyang passion ay ang siyang nagdala sa kanya upang makuha niya ang kanyang Doctor of Dental Surgery degree mula sa University of Kentucky College of Dentistry. Alam niya na ang kanyang layunin sa buhay ay ang pagsilbihan ang mga nangangailangan at gusto niya ang kanyang ginagawa. Sa edad na thirty-five ay lumipat si Kendra sa Dallas, Texas, kung saan siya ay nakahanap ng trabaho sa isang dental clinic. Ang kanyang trabaho ay ang magbigay ng kalidad na dental care sa mga batang nagmula sa mahirap na pamilya. Agad siyang nakilala dahil sa kanyang pagiging professional, maayos na gawa at ang napakamaalaga niyang pag-uugali. Noong May two thousand fifteen, makalipas ang ilang buwan na walang sawa niyang paghahanap ng makakadate sa mga dating apps at ilang beses na hindi naging matagumpay ng mga encounters, ay sa wakas nakita na ni Kendra ang kanyang hinahanap. Doon niya nakilala si Ricky Paniagua. Si Ricky ay graduate sa Stanford at isang dermatologist. Siya ay isang mabait at edukadong individual. Nagbahagi sila ni Kendra ng pareho nilang hilig gawin, kasama na doon ang pagtatrabaho sa medical field at pagtulong sa iba. Isang malalim na koneksyon ang namagitan sa dalawa at ang lahat ay naging maayos. Ginugol nila ang mga araw na magkasama sa pagbabakasyon at kumain sa mga mamahaling restaurants. Mahilig din sila mag-post ng kanilang mga litrato sa kani-kanilang mga social media na nagtatawanan at magkayakap. Ang kanilang malakas na koneksyon at chemistry ay hindi maipagkakaila. Makalipas lamang apat na buwan ay pinag-uusapan na nila ang magpakasal at planong paglipat sa California. Ngunit ang hindi alam ni Kendra at Ricky ay may nakamasid sa lahat ng kanilang mga galaw. Si Brenda Delgado ay pinanganak sa Central Mexico at lumipat sa Texas noong nineteen eighty-two nung siya ay bata pa kasama ang kanyang pamilya. Siya ay lumaki sa mahirap na lugar na tinatawag na Pleasant Grove. Siya ay nangunguna sa klase at gusto siya ng kanyang mga teachers. Pangarap niya ang maging isang doktor, ngunit walang kakayanan ang kanyang pamilya para pag-aralin siya sa minimithing kurso. Sa halip ay naging lisensyadong dental hygienist si Brenda.
Noong August two thousand twelve ay sinubukan din ni Brenda ang mag-sign up sa isang dating app. Masyadong mapili si Brenda at di nagtagal ay nakita niya ang profile ng isang doktor. Ang doktor na yon ay si Ricky. Ang akala ni Brenda ay nahanap na niya ang kanyang the one. Sa loob lamang ng tatlong buwan ay tumira na sila sa isang bahay ni Ricky at ibinuhos niya ang lahat ng kanyang pagmamahal sa lalaki. Katunayan ay hindi na niya nakikita ang sarili na hindi kasama si Ricky. Ngunit noong July two thousand fifteen, matapos ang dalawang taon ng kanilang pagsasama, ay nakipaghiwalay sa kanya si Ricky at pinili nilang dalawa na manatiling magkaibigan. Matapos nila maghiwalay ay mukhang maayos naman si Ricky habang nagpapatuloy sa kanyang buhay. Ngunit si Brenda ay sikretong wasak na wasak. Sa mga sumunod na buwan ay nag-focus si Ricky sa kanyang career at nag-enroll sa salsa dancing. Nang makailang beses na siyang bumalik sa kanyang dance class ay nagkita sila ni Brenda. Inisip ni Ricky na baka nagkataon lang yon. Makalipas ang ilang linggo habang siya ay nagja-jogging sa running trail, nakita niya rin si Brenda na nagja-jogging sa magkaibang direksyon. At naisip ulit ni Ricky na baka nagkataon lang ulit. May isang pagkakataon pa habang siya ay may kadate sa isang restaurant ay nakita niya ulit si Brenda na nakaupo sa kabilang table. At naisip niya ulit na baka nagkataon lang yon. Ang hindi alam ni Ricky na ang lahat ng yon ay hindi nagkataon lamang. May password si Brenda sa email ni Ricky at iba pang mga account nito gaya ng iCloud. May susi din ito sa kanyang apartment at tinatrack niya ang cellphone ni Ricky. Makalipas lamang ang ilang linggo ay nag-send si Ricky ng email kay Brenda para sabihin na may bago na siyang girlfriend at masaya siya sa kanilang relasyon. Ngunit hindi niya binanggit ang pangalan ni Kendra. Ang hindi alam ni Ricky ay kilalang kilala na ni Brenda si Kendra. Ang buong akala ni Ricky ay tanggap na ni Brenda na masaya na siya sa bago niyang karelasyon. Hindi niya alam na mas lalong tinutukan ni Brenda ang pag-spy sa kanilang dalawa at obsessed na obsessed siya kay Ricky. Hindi rin lubos maisip ni Brenda kung bakit mas masaya at mas in love si Ricky kay Kendra kumpara sa kanya dati. Bakit marami siyang bagay na hindi naranasan nung sila pa ni Ricky ang magkasama. Pati ang social media ng dalawa ay ini-stalk ni Brenda at doon niya nakikita na masaya sila sa isa't isa at tunay na nagmamahalan. At hindi niya kinakaya ang lahat ng mga nakikita niya. Sa tuwing siya ay may kausap, ayun na lamang ang lumalabas sa kanyang mga bibig. Wala na siyang iniisip kundi ang masundan si Ricky at alamin ang lahat ng galaw nila ni Kendra. Doon na umiikot ang mundo ni Brenda. Isang beses habang siya ay may kadate na nagngangalang Roberto na isang car salesman ay wala nang ginawa si Brenda kundi ang pag-usapan sina Kendra at Ricky ng buong gabi.
Pagkatapos ng kanilang dinner ay nagpahatid siya kay Roberto sa parking lot sa labas ng apartment ni Kendra. At doon ay tumambay sila ng ilang oras na parang may hinahanap siya at may inaantay. Sa sumunod niyang nakadate ay tinanong din niya ang lalaki kung may kakilala ba ito na pwede niyang mautusan para bugbugin si Ricky. Ngunit hindi sumang-ayon ang lalaki sa kanyang plano. Isang beses pa na nagkita sila ng kanyang pinsan na lalaki sa isang bar. Habang papasok si Brenda sa bar ay may dala-dala siyang baseball bat. Kinausap niya ang kanyang pinsan na takutin si Kendra na hampasin ng bat at babayaran niya ito. Ngunit tinanggihan siya ng kanyang pinsan. Noong August two thousand fifteen, nakahanap si Brenda ng bagong ka-roommate. Agad niyang kinausap ang babae na tulungan siyang maghiganti kina Kendra at Ricky. Inofera niya ang babae ng droga at ibibili daw niya ng sasakyan. Sinabi pa niya sa bagong ka-roommate ang mga gusto niyang gawin. Ang gusto niyang mangyari ay turukan si Kendra ng hypodermic needle sa likurang bahagi ng kanyang leeg o di naman kaya ay bugbugin ito hanggang sa mamatay. Dahil sa ginawa ni Brenda ay nagdesisyon na umalis na lamang ang bagong ka-roommate dahil hindi niya na kinakaya ang pagiging obsessed ni Brenda. Isang kaibigan ng ka-roommate ni Brenda na si Crystal ay kinausap din ni Brenda na maging kasabwat noong bumisita ito na isang beses sa kanyang kaibigan bago pa man ito umalis. Sinabi niya kay Crystal ang plano at babayaran niya ito ng five hundred dollars. Sa kasamaang palad ay pumayag si Crystal. Lumipas ang ilang araw ay nagmaneho sila sa lugar ni Crystal. Paikot-ikot sila at nagtanong-tanong sa mga lalaking madaanan nila kung papayag ba silang pumatay kung babayaran sila. At doon nila nakilala ang thirty-one-year-old na si Christopher, isang lalaki na may dati ng kaso sa pagnanakaw at pananakit. Nagsinungaling si Brenda kay Christopher. Sinabi niya na may koneksyon siya sa Mexican cartel at inofera niya ito ng three thousand dollars. Pumayag si Christopher at sinabi na meron siyang sariling baril. Noong September two, two thousand fifteen, nanghiram si Crystal ng sasakyan sa kanyang kaibigan na si Jose. Pagkatapos ay ibinaba niya si Brenda sa library at kasunod ay sinundo niya si Christopher. Nag-drive sila papunta sa apartment building ni Kendra at nagantay sa labas. Nung makita nila na dumating na si Kendra mula sa kanyang trabaho ay sinundan nila ito sa garahe. Pagkalabas ni Kendra sa kanyang sasakyan ay agad siyang nilapitan ni Christopher at nagkunwaring nanakawan niya ito. Nagmakaawa si Kendra para sa kanyang buhay at itinaas pa ang kanyang kamay. Ngunit sa isang saglit lamang ay binaril na siya ni Christopher sa ulo na agad niyang ikinamatay.
Kinuha ni Christopher ang wallet ni Kendra at tumakbo pabalik sa sasakyan at umalis. Ang tanging nakita lamang ng mga pulis ay ang blurred na C C T V video ng sasakyan na ginamit ni Crystal at Christopher. Wala rin silang matukoy na suspects. Hanggang sa nakatanggap ng tawag ang isang detective. Sinabi ng tumawag na kilala niya ang sasakyan dahil siyang may-ari. Agad niyang sinabi sa mga pulis na ipinahiram lamang niya ang sasakyan sa kanyang mga kaibigan na si Brenda at Crystal. Ang hindi niya alam ay gagamitin pala ang kanyang sasakyan sa hindi maganda. Unang kinausap ng mga pulis si Crystal. Sinabi niya na binayaran lamang sila ni Brenda para pagnakawan si Kendra. At hindi daw niya inakala na mauuwi ito sa pagpatay. Noong lumabas ang pangalan ni Christopher ay pinuntahan ng mga pulis ang kanyang apartment at agad itong inaresto. Nakita pa nila ang baril na ginamit ni Christopher sa pagpatay kay Kendra sa isang box sa loob ng kanyang sasakyan. At ngayon ang lahat ay nakatuon na kay Brenda, ngunit hindi na siya makita. Pagkatapos ng nangyari agad na tumungo si Brenda sa maliit na bayan ng Torreon, Mexico, kung saan siya ay nagtago sa kanyang pamilya sa loob ng anim na buwan. Dalawang araw bago siya mahuli ng mga Mexican police ay inilagay din siya ng F B I sa kanilang most wanted list. Siya ang ikasyam na babae sa kasaysayan ng U S na idinagdag sa wanted list. Hindi siya i-extradite ng mga otoridad ng Mexico kung siya ay lalaban sa parusang kamatayan. Ang mga prosecutor ay sumang-ayon sa kanilang kagustuhan at si Brenda ay dinala pabalik sa Texas upang harapin ang hustisya. Si Crystal ay nakatanggap ng thirty-five years imprisonment at maaari lamang mabigyan ng parole pagkatapos ng fifteen years. Ang kanyang sentensya ay binabaan dahil sa pagbigay sa mga pulis ng impormasyon tungkol kay Christopher at Brenda. Samantalang si Christopher naman ay nakatanggap ng life imprisonment. At para naman kay Brenda ay naglaan lamang ng twenty minutes ang mga juror para mabigyan siya ng guilty verdict para sa capital murder. Siya ay senentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong ng walang parol. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!